New original Tamagotchi styles.
Naalala mo ba yung maliit na itlog na parang may digital na alaga sa loob? Yung tipong kailangan mong pakainin, linisin at bantayan kasi kapag pinabayaan mo, pwede siyang mamatay. Yes, ito ang Tamagotchi, ang laruan na halos lahat ng batang nineties ay nagkaroon o pinangarap magkaroon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin kung ano nga ba ang kasaysayan sa likod ng laruan na ito. Bakit siya naging sobrang sikat at paano niya naapektuhan ang kultura, pati na ang laruan at gaming industry. At ano na nga ba ang nangyari sa Tamagotchi? Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang Tamagotchi ay naimbento ng Bandai sa Japan at unang lumabas noong November twenty-three, nineteen ninety-six. May iba't ibang kwento kung paano ito nagsimula. Ayon sa mga taga-Bandai, ang idea raw ay galing kay Aki Maita na nag-isip ng laruan para sa mga bata na gustong mag-alaga ng pet pero hindi pwede dahil maliit ang bahay o busy ang magulang. Parang ginawa nilang pet in your pocket. Pagkatapos idinisenyo ito ng game developer na si Akihiro Yokoi. Ang pangalan nitong Tamagotchi ay combination ng dalawang Japanese word tamago na ibig sabihin ay itlog. Watchi na mula naman sa salitang English na watch. Sa madaling salita, tinawag itong Tamagotchi dahil ito ay parang isang itlog na relo na may virtual pet sa loob. Noong nineteen ninety-seven, dumating na rin ito sa U S. Sa loob lamang ng isang taon mula nang ipinakilala ang Tamagotchi, mahigit forty million Tamagotchis ang naibenta. Maraming kabataan at maging kahit matatanda ang nahumaling sa laruang ito. Dahil ito ang kauna-unahang laruan na may interactive at may kaakibat na responsibilidad para sa mga Tamagotchi owner, hindi ito basta laruan lang. Kailangan mo itong alagaan dahil kung hindi, pwede siyang mamatay. Kaya nagkaroon ng emotional bond ang tao sa isang digital pet.
Ganun kalakas ang impact niya na nabigyan pa ito ng Nobel Prize, isang award para sa mga kakaibang invention na may epekto sa society. Pero siyempre, hindi lahat ay pabor o sang-ayon sa laruang ito. Noong kasagsagan ng craze, maraming schools ang nagban ng Tamagotchi. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagkawala ng focus ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Sabi pa nga ng mga teacher, imbes na mag-aral at gumawa ng kanilang mga assignment, abala sila sa pagpapakain at pag-aalaga ng kanilang Tamagotchi. May mga kwento pa nga na may mga pagkakataon na umiiyak pa raw ang ibang bata dahil namatay ang kanilang Tamagotchi habang nasa klase sila dahil hindi nila napakain o naalagaan ang kanilang alagang Tamagotchi. Ito ang tinatawag na Tamagotchi effect, yung sobrang attachment ng tao sa digital pet na parang totoo na rin. At dahil dito naging malaking bahagi siya ng pop culture. Pero tulad ng karamihan ng fads, eventually bumaba rin ang hype. Pagsapit ng early two thousands, natabunan na siya ng ibang craze tulad ng Pokemon at handheld consoles gaya ng Game Boy. Pero hindi pa dito natapos ang storya dahil noong two thousand four, nagbalik si Tamagotchi bilang Tamagotchi Connection. May infrared feature na ito kaya pwede nang makipaglaro at magpalitan ng items ang mga alaga ng magkaibigan, parang early version ng wireless play. At noong two thousand nine at twenty seventeen, nagkaroon ulit ng re-releases para sa bagong generation at para sa mga nostalgic na fans. Noong two thousand twenty-four, naglabas sila ng Tamagotchi Uni na may Wi-Fi at downloadable content. Ang ibig sabihin, hindi lang siya standalone toy, pwede na siyang kumonekta sa internet at makakuha ng bagong features. Meron ding bagong Nintendo Switch game, Tamagotchi Plaza, na inilabas ngayong twenty twenty-five. Ibig sabihin, hindi lang siya laruan, isa na siyang franchise na patuloy na nag-a-adapt sa modernong panahon. At dahil sa Gen Z, bumabalik ulit ang hype. May mga ulat na nagbukas pa sila ng Tamagotchi store sa U K at ngayon kasama na rin sila sa World Video Game Hall of Fame. Nakakatuwa lang isipin na ang isang laruan na sumikat noong nineties ay nagbalik upang patuloy na magpasaya sa mga kabataan at ang digital pet na Tamagotchi ay maituturing na isa sa mga legendary pagdating sa gaming history. Hindi lang laruan ang Tamagotchi, isa siyang cultural phenomenon. Naging inspirasyon siya sa iba't ibang virtual pets at simulation games tulad ng The Sims at mga mobile pet games sa kasalukuyan.
Naging bahagi rin siya ng anime at T V shows sa Japan. At sa psychology, ginagamit pa rin ang term na Tamagotchi effect para ilarawan kung paano tayo nagkaka-attachment sa digital life forms, kahit sa mga A I o chatbots ngayon. In short, pioneer siya ng virtual care games na hanggang ngayon ay buhay na buhay sa gaming industry. Kaya mula nineteen ninety-six hanggang twenty twenty-five, buhay pa rin ang Tamagotchi. At sa bawat henerasyon, dala niya ang parehong tanong, kaya mo bang alagaan ang isang maliit na digital pet? Ikaw, nagkaroon ka ba ng Tamagotchi noon? Ilang beses namatay ang alaga mo? Share mo naman sa ating comment section ang mga alaala mo. Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.